All right. I think this is the Filipino.
Guys, magpapainit tayo ng ulam kagabi para sa ating agahan. Hmm. Di ba ang kasabihan, kapag may tirang pagkain, kailangan ubusin. Hmm, kaya tayo nagpainit ng ating tirang pagkain. Ito nga pala ang aming niluto kagabi. Alam niyo, wala itong sahog na karne. Ano lang siya, toyo, suka. Parang inadobo namin yung puso ng saging. Ayan. Tapos nilagyan namin siya ng sili. Tapos yan, kapag okay na at mainit-init na, kakain na tayo ng agahan. Tapos ito yung sinaing ko. Hanggang tanghalian na yan para tipid tayo sa kuryente. Ito na nga, kumukulo na siya. Hahanguin na natin siya. Ang sarap-sarap nito. Kaya, itry nyo na rin to guys. Masarap siya, promise. Masustansya pa. So, ayan, nakapagtimpla na rin ng coffee. Ito na yung kanin namin. Tara, kain na tayo. Kain tayo guys ng almusal. Almusal namin. Ayan, pinainit ko lang yun. Dami kong kanin. Dami.
Yeah, ready? Yeah.
Kunti na lang yung kain.
All right. I think this is the Filipino. Oh, there you go. This is the Filipino store.
Hindi lang, hindi pala ako. At kumain na ako ng
Filipino store I'm talking about. Hey, how you doing, sir? Wow. First Filipino store I've been to. Here. What's that? I'm from uh, Emirates. Do you know where that is? Uh, U A E?
Sabay pa kami.
Dubai? Yeah, yeah. How about you?
<laughs> Money for me, ah.
Filipino?
<laughs> Letters for you.
Uh, yeah. Sometimes you have a Chinese, yeah, Chinese store, then they'll have Vietnamese in there. Yeah, yeah. Wow. Yeah, I love Filipino food. Just pancit?
Sarap.
Something like that. A lot of stuff in here. A lot of stuff.
Oh, you got boy bawang. That's uh, she loves, you know, my wife, she loves it. She loves
Kaya ko na.
Hmm?
Skyflakes. These are my one of my favorites. People we can paksiw.
Kunti na lang.
During our elementary school, we have Filipino subject.
Oh, so talaga, Tagalog.
You can teach me Tagalog, they can speak
They cannot speak Tagalog.
Bisaya.
Kaya nakatagal na po yung story.
Mga bago lang, pandemic na.
Na.
Oo, kabubukas na po.
Oo.
Thank you Lord sa blessing.
Wow. Okay naman po yung business.
Hmm. Kain na rin kayo guys.
Apo.
Galing.
Importante meron tayong almusal sa umaga. Kahit tira-tira lang. Hmm, sarap ng kape oh.
Um, kalahati po. Ay, apo. Apo, apo. Ba, nanay ko po, ah, Pilipino. Tatay ko para ako. Apo, pero hindi po ako pinanak pa.
Thank you. Hindi pa ubos. Tanghalian na ulit.
Sa Pilipinas po. Apo.
<laughs> Hanggang tanghalian na. Okay, mag-ano na tayo. Magliligpit.
Oo, pare-pareho sa Pilipinas. Pilipinas po.
Hugas-hugas na.
Oo.
Bye!